So ayan mga kaidol, bigyan ko naman kayo ng panibagong tips na naman, no? Kasi mga kaidol is meron nagtatanong sa atin kung saan ba tayo mag-drain sa, sa ating uh, engine oil, no? Kasi mga kaidol is dalawa po ang drainage nito, no? Katulad ng uh, Bajaj at saka ito, Piaggio. So mga kaidol, una mga kaidol, may drainage talaga sa giliran, no? Dito banda. Yan banda mga kaidol. Yung drainage na yan mga kaidol is sa kanyang uh, screener, no? So may screener niya sa ilalim. So dyan talaga ako magbubukas talaga mga kaidol para makita ko kung meron bang tama yung engine natin, no? Napaka-importante mga kaidol. Pangalawa mga kaidol is nasa gitna nito. Sa Piaggio mga kaidol nasa gitna. Sa Bajaj is na nandito sa giliran din, no? Dito. Karamihan mga kaidol is magbukas sila dito sa giliran, no? Dito. Hindi na sila magtingin doon sa ano mga kaidol, sa bandang screener kasi hindi daw madrin lahat, no? So napaka-importante talaga mga kaidol makita natin sa may screener, no? So dito mga kaidol, tingnan natin. Yan po yung uh, sa may screener mga kaidol yan. So kung nahirapan kayo mga kaidol o parang nasira na yung yung ulo ninyo sa ano, sa bolt na yan. So pwede kayo magbukas mga kaidol dito. Dito sa gitna, no? Dito tayo mga kaidol. Alin bolt yan mga kaidol? Tayo. Yan mga kaidol, nakita ninyo. Ito. Ito mga kaidol, ito. Ito, yan. Yung alin bolt na yan, yan. Yan, yan ang alin bolt. Ito mga kaidol, oh. Ito. Yan mga kaidol. Alin bolt yan. Ito. Pwede kayo magbukas dyan mga kaidol. Sa gitna. Hindi, hindi yan sa ano mga kaidol, oh. Hindi yan sa transmission. Kasi sa transmission mga kaidol na oil is dito. Dito yan mga kaidol. Yung sa transmission oil. Bila. Dito banda mga kaidol. Dito. Sorry, may sagbot. Dito mga kaidol, banda. Yan mga kaidol. Yan. So sa ano yan mga kaidol, sa langis ng transmission mga kaidol. No? Yan, nalin na lang yan.
So, yan lang po yung tips natin ngayon mga kadol. Sana meron kayo matutunan sa video to, and don't forget to like my video.